So I lost almost everything. I lost my confidence, my self-worth, my hair, and I lost myself. And that was the first time in thirteen years na nag-commute ako ulit. Kasi sa sobrang stress ko nung time na yon, nagpatakbo ako ng mabilis, binitawan ko yung manibela, na-aksidente tuloy ako. So I decided to invest all my money in PersonalDevelopment. Kasi kumikita naman ako ng pera ng time na yon. Pero at some point, naisabotahe ko pa rin yung sarili ko. Kasi nga, hindi ko mahal yung sarili ko. Narinig ko si Jim Rohn. Sabi niya, for things to change, you have to change. Sabi pa niya, income does not far exceed PersonalDevelopment. Sa isip-isip ko, ang dami ko nang naging pera, pero hindi pala ako nag-invest sa sarili ko. Akala ko, ang investment sa sarili, yung bibili ng kotse, yung bibili ng bahay, yung luho. Hindi pala. Ang investment pala talaga sa sarili is yung nag-grow ka, yung natututo ka.